Lupang yan yung pa may baklas si Tang Robin ha. Na.
Baklas niya.
Oo. Oo. Ayos na.
Detak makina kay.
Tapos may apo kanyang puta.
Sino po na.
Yan. Ah, oh, talame, lumipa yun. Ah, and, and dadali. Ah, napaswerte pa, no, Dong?
Di pa sir.
<laughs>
Pinigilan ko pa eh. Baris body kako.
Ayan.
Ay, o tama sa ko yan.
Hawa, hawakan mo.
Hawakan mo yung kalay.
Ayan, ayan. <laughs> Magbabaka sakali na ho tayong pwedeng i-schedule to. Dahil yung galawan, meron ng malalaki.
Okay.
Balik ka, nak. Balik.
Ay, Navarrete.
<laughs> Navarrete, ganda ng pangalan mo ah.
Mainit.
Tabi ka, ma masilong ka, nak. Mainit.
Ayan na, barete aking aso. <laughs>
<laughs>
Kaya iya.
Yan. Okay, sampling kami. Merong dong oh. Sa sobrang busog siguro nitong dalag na to.
Oh, nakakain ng kwan na ho yan. Malaking tilapia.
Oh, marami na nakakain. Nakakain siya ng malalaking tilapia, nabulunan yan.
Dali siya. Oh, pagsusuka niya sa buko. Ayan.
Yan. Galawang pandagat, sabi nga.
Yan. Ang dali body.
Yan. Yan, uso yung mga flying school ngayon, no? Eh, mga aircraft.
Oh.
Oh, oh.
Mutating tulos.
Huwag kang basta-basta tumatalon.
Tulog mga kanyan.
Ano ini? Iyagis mo ngon.
Kamaling kayong hospital pa mo ngayon eh.
Tignan mo si Navarrete, oh, nasa taron doon. Ay, <laughs> sina... <laughs>
Sino Navarrete?
Ay, ito po, ito. Pupulay, ah. Yan.
Agis.
Yun.
Nakabulas na yan.
Kaya meron yan.
Nakakulong yan.
Dala pa din, malalim pa din eh.
Hmm. Yan. <laughs> Puntahan mo si Navarrete. Ang init. <laughs>
Yapin ni patunanan tiknik na yung kaya po ngayon.
Oh, paborito ko eh. Di, kako.
Apang wapi ka na may tasawo.
Bakit? Mga naning, bakit? Nanana po ko, no? Kabi na kitang kaya.
Kaya eh, pala ka magpistali lo. Kaya tato, pagdala mo yung water lily, te, ito yung water lily po, ta kanyang paten mo ito, eh, bisang mate.
Sige.
Ito, ito, ito.
Pakitaan mo ng mga tumatalon na isda, dong.
Wala niya. Oh.
Tuba ba di?
Hmm.
Eh, nakuha niya kanyan mo.
Yeah.
Yan. Oh, yan.
Diba Susa.
Ito si Ren.
Oh. Susa.
Oh.
Susa.
Ayan, nakaapak. Yan, okay. Yun oh, may tumalon. Daming tansi.
Okay. Wala Kevin nandyan dyan na yun.
Kevin nata, kaya mo.
Motor na magitig.
Mga latimo yung.
Delikado magdalawahan. Ay, <laughs> dalawahan. Paparating na pag dalawahan na lang.
Kanino si Milya yan?
Kaya nyunyi.
Kaya ni.
Hmm. Meron, merong kalasaw.
Bade. Ha?
O kabi yung bangka, bangka.
Ah, sige.
Ka talaga?
Ito na, regular sampling lang po to dahil marami pang laman yung feeds eh. Yung bodega.
Pangmahal na araw, buddy.
Kailan yung mahal na araw, Dong?
April.
<laughs> April.
<laughs> Biyernes. Biyernes Santo.
Ah, dulo, yung dulo, yung dulo.
Pambiyernes Santo ng ano, no?
Ah.
Hindi, eh. Ibang demand ng isda sa Biyernes Santo.
Ano siya to? Semana Santo.
Pwede labap na. Aduan, adu, aduan Domingo.
Ito pa lang, pwede na. Huwag mo nang hintayin yung Biyernes, Lunes na lang.
Anong araw yung Biyernes Santo?
Lunes na mo.
Pwede labap.
Kinain na ito Biyernes.
No eh, igpalto na liman.
Yung pala, ah, ah, lumapit.
Yun o. Pa. Pag-asa, pag-asa, pag-asa.
Pwede, pwede, pwede.
Ha. Ano ba din?
Sa,
Oh, one,
Ah.
Angat!
two weeks, two weeks, three weeks.
Yeah. Ay. Yan.
Aba, maganda yung katawan nila, buddy.
ah,
Gala, lagula.
Paano?
Mula-mula para kakarang yan.
Ba, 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 ba. Uy!
Patok lang muna y- oh,
<laughs> Buddy, may pag-asa
ano.
patok, patok lang muna yung pagkikitig niyan.
yung sa akin.
Ay, wala na, wala nang mangitik.
Oh, bawal na.
Oh,
Wala na, wala na.
Bawal na, oh.
maya kuwano rin.
Pwede po, oh.
Alaguna ako. Uy!
Laguda kilati.
Bumilo mon. Apo, da, pabilin ko rin sa akin.
Oh.
<laughs> Oo.
<laughs>
Oh, yan.
Mahal.
Kasi ito niya sa...
Pangmahal na araw yun sa'yo, Dong.
Ay, na, bumilo.
Oh, sige.
Pang mahal na araw to, eh. Pang, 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 kuwan.
Maris
May lima na, oh.
Pang mura na araw.
mo, ganda oh.
Sige, sige, sige.
Pinanlimaan yan.
Eh, lima na oh yung itsura ng karamihan, oh.
Ito ba?
Ba, ba.
Wow, ayun.
Pwede ba nga na nakamatod din yung magbantay.
Buhay talaga mapatagay mo.
Owa, owa. Painawan mo yung kay.
Lapad oh.
<coughs> Lilibot.
No, may
<laughs> Go, go, go.